Panginoon ng langit at lupa, Diyos ng buong kaluwalhatian at kadakilaan, kami ay nagpapatirapa sa harap ng iyong banal na trono sa sandaling ito, na kinikilala na ikaw ang kataas-taasang namumuno sa lahat ng bagay. Ang iyong presensya ay pumupuno sa buong sansinukob. Ang iyong kadakilaan ay higit pa sa aming pangunawa, at ang iyong kaluwalhatian ay nagniningning sa ibabaw ng lahat ng umiiral. Ang mga anghel ay hindi tumitigil sa pagsamba sa iyo. Ang mga nilalang sa langit ay nagtatakip ng kanilang mga mukha sa harap ng iyong kabanalan, at ang buong nilikha ay yumuyuko ng may paggalang sa iyong mga paa. Ama naming minamahal, dumarating ako ngayon na may pusong wasak, na kinikilala ang aking kaliitan sa harap ng iyong kalakilakihan, ang aking kahinaan sa harap ng iyong kapangyarihan, at ang aking lubos na pag-asa sa iyong biyaya. Wala nang ibang Diyos na katulad mo. Walang makakapantay sa iyong kadakilaan. Walang makakagawa ng mga kababalaghan na ikaw lamang ang gumagawa. Ikaw ang Diyos na nagbubukas ng daan kung saan walang lusutan, na nagpapalabas ng mga ilog sa disyerto, na nagpapalit ng mga sitwasyong imposible tungo sa mga makapangyarihang ng iyong kapa. O banal na Diyos, lubos akong namamangha sa kung sino ka, sapagkat ikaw ay walang hanggang mas dakila kaysa anumang salitang makakapaglarawan, mas maluwalhati kaysa anumang maisip ng aking isip, mas makapangyarihan kaysa marating ng aking pananampalataya. Paano ko maipahahayag ang lalim ng iyong pag-ibig, ang lalim ng iyong awa, ang kalakhan ng iyong kabutihan? Ang mga salita ng tao ay kulang. Ang wika ng lupa ay may hangganan, at ang aking bokabularyo ay nauubos sa harap ng iyong karilagan. Gayunman, Panginoon, inihahandog ko sa iyo ang sakripisyo ng aking papuri, kahit hindi perpekto, kahit hindi sapat, kahit hindi karapat-dapat sa harap ng iyong kaluwalhatian. Tulad ng babaeng nagbasag ng sisidlan ng alabastro sa mga paa ni Jesus, ibinubuhos ko sa iyo ang lahat ng ako, lahat ng mayroon ako, lahat ng pag-aari. Binabasag ko ang aking matigas na puso, ang aking kapalaluan, ang aking mga ambisyon, at pinahihintulutan kong umakyat ang samyo ng aking pagsamba sa iyong trono bilang mahalagang insenso. Ikaw ay lubos na karapat-dapat mahalin, Panginoong Hesus. Walang anumang bahagi sa iyo na hindi karapat-dapat sambahin. Walang aspeto ng iyong karakter na hindi karapat-dapat sa aking buong debosyon. Ikaw ang kayamanang hinintay ng aking kaluluwa, ang yaman na lubos na nakapagbibigay kasiyahan sa aking buong pagkatao, ang mahalagang bagay na higit na mahalaga kaysa lahat ng kayamanan sa lupa. Habang tumatakbo ang mundo sa likod ng gintong nawawala, pilak na nasisira, mga yaman na walang eternal na halaga, pinili kong hanapin ka, Sapagkat sa iyo nakakubli ang lahat ng kayamanan, ng karunungan at kaalaman. Ikaw ang kayamanang nakatago sa bukid, ang perlas na may malaking halaga na sulit ibenta ang lahat para makuha. Walang kasiyahan na makakapantay sa iyong presensya. Walang kaligayahan na katulad ng iyong yakap. Walang katuparan na higit sa lubos na makilala. Ang aking puso ay nananabik sa iyo tulad ng tuyot na lupa na nananabik sa ulan, tulad ng usa na nananabik sa malamig na sapa, tulad ng manlalakbay sa disyerto na nananabik sa malamig na bukal. Ikaw ang apoy na puno ng pag-ibig na nagniningas sa altar ng aking apoy na sumusunog na naglilinis ng lahat sa akin. Banal na ningas na natutunaw ang aking espiritual na lab at nagpapasiklab ng sigasig para sa iyong tahanan sa akin. Panginoon, idinedeklara ko ngayon, ako ay sa aking minamahal at ikaw ay akin. Hindi ako sa mundong ito. Hindi ako alipin ng kasalanan. Hindi ako nakakulong sa mga ilusyon ng pansamantalang buhay. Binili ako sa halaga ng dugo, tinubos sa perpektong sakripisyo ng kordero, tinatakan ng banal na espiritu ng pangako. Ikaw ay akin at ako ay iyong. Ito ang walang hanggang tipan na ating itinatag, ang kasunduan na walang makakabasag. Tulad ng babaeng ikakasal na sabik na naghihintay sa kanyang lalaking ikakasal, tulad ng asawa na nananabik sa pagdating ng kanyang minamahal, gayon ang aking kaluluwa ay naghihintay sa iyo, nagnanasa sa iyo, hinahangad ka ng buong intensidad. Naway huwag mamatay ang apoy na ito sa aking dibdib. Huwag lumamig ang ningas na ito sa aking buhay. Manatiling nagniningas ang aking pag-ibig sa iyo hanggang sa huling hininga ko. Magpakailanman, maghahari ka sa aking buhay, Panginoon, sapagkat ang iyong kaharian ay walang hangganan, ang iyong pamamahala ay walang hangganan, ang iyong kapangyarihan ay umabot mula sa linlahi hanggang sa linlahi. Ang mga imperyo ng lupa ay bumangon at bumagsak. Ang mga kaharian ng tao ay lumitaw at nawala. Ang mga makapangyarihang bansa ay umakyat at nabuwal. Ngunit ang iyong trono ay nananatiling matatag magpakailanman. Ikaw ang hari ng mga hari, ang Panginoon ng mga Panginoon, ang kataas-taasang namumuno sa lahat ng kapangyarihan, autoridad, dominyo, at pangalan na mabanggit man. Walang utos ng lupa na makakabali sa iyong mga desisyon. Walang kapangyarihan ng tao na makakalaban sa iyong kalooban. Walang sitwasyon na makakapigil sa iyong mga plano. Kaya't dumarating ako ngayon upang ipahayag na ikaw ang naghahari sa aking buhay, sa aking pamilya, sa aking mga pangarap, sa aking mga kalagayan. Kunin mo ang buong kontrol sa lahat ng ako at lahat ng pag-aari ko. Mamuno ka bilang hari sa bawat bahagi ng aking buhay.
Itatag mo ang iyong kaharian sa bawat sulok ng aking pagkatao. Ibinubuhos ko sa iyo, aking Diyos, ang lahat ng aking pap, ang lahat ng aking pagsamba, ang lahat ng aking pasasalamat, tulad ng mga sisidlang umapaw, tulad ng mga bukal na lumalabas ng walang tigil, tulad ng mga ilog na tumatakbo ng walang humpay. Gayon ang aking papuri sa harap mo. Hindi ko mapigilan ang aking pagsamba. Hindi ko mapipigil ang aking awit. Hindi ko mapatatahimik ang aking pagpupuri. Naway ang buong buhay ko ay maging patuloy na papuri sa iyong kadakilaan. Bawat hininga ko ay maging awit ng pasasalamat. Bawat tibok ng aking puso ay maging himig ng pagsamba. Ibinubuhos ko rin sa iyo ang lahat ng aking pag... kahit hindi perpekto, kahit mahina, kahit hindi sapat sa harap ng pag... Nauna mo akong minahal. Minahal mo ako noong hindi pa ako karapat-dapat. Hinanap mo ako noong naliligaw pa ako. Iniligtas mo ako noong patay pa ako sa mga kasalanan. Paano kita hindi mamahalin pabalik? Paano kita hindi ibibigay ang lahat? Paano kita hindi lubos na iaalay ang aking sarili sa Diyos na unang nag-alay ng kanyang sarili para sa akin? Oo, Panginoong Hesus, lubos ko nang ibinibigay ang aking sarili sa iyo sa sandaling ito. Walang reserba, walang kondisyon, walang limitasyon. Ipinapasa iyo ko ang aking kalooban sa iyong mga layunin, ang aking mga plano sa iyong mga disenyo, ang aking mga daan sa iyong patnubay. Ayoko nang mamuhay ayon sa aking sariling karunungan. Ayoko nang sumunod sa aking sariling hilig. Ayoko nang umasa sa aking sariling pangunawa. Tatakbo ako sa iyo, aking Panginoon, sapagkat sa iyo lamang ako makakahanap ng ligtas na kanlungan, sa iyong mga bisig lamang makakahanap ng tunay na kapahingahan, sa iyong presensya lamang makakahanap ng kapayapaang higit sa lahat ng panguna. Ang aking kaluluwa ay lubos na nananabik sa iyo, tulad ng babaeng Samaritana nananabik sa buhay na tubig, tulad ng mga tao na nananabik sa tinapay mula sa langit, tulad ng mga alagad na nananabik sa pangako ng Ama. Kinikilala ko sa harap mo na ako ay dukha sa Espiritu kung wala ang iyong biyaya, bulag kung wala ang iyong liwanag. Wala akong maiaalay sa iyo na hindi muna nanggaling sa iyong mapagbigay na mga kamay. Walang sariling merito, walang likas na kabutihan, walang sariling katuwiran na maipapakita sa harap ng iyong banal na hukuman. Nais ko lamang sumuko sa iyong walang hanggang mga bisig, Ama naming minamahal, sapagkat alam ko nang may lubos na katiyakan na tinatanggap mo ako kung ano ako. Hindi ko kailangang ayusin muna ang sarili. Hindi ko kailangang ayusin muna ang sarili bago lumapit. Tinatanggap mo ako sa aking kalagayan ng kahirapan. Tinatanggap mo ako bilang makasalanang nagsisisi.
Niyayakap mo ako kahit amoy pa ako ng kulungan ng dating, tulad ng ama ng alibughang anak na tumakbo upang salubungin ang anak na malayo pa. Gayon ka tumatakbo sa aking pagkikita kapag humakbang lamang ako patungo sa iyo. Tulad ng pastol na iniwan ang siyam na siyam para hanapin ang nawawalang tupa, gayon mo ako hinanap nung naliligaw ako sa mga daan ng kasalanan. Tulad ng babaeng nag-ilaw ng ilawan at nagwalis ng buong bahay hanggang makita ang nawawalang barya, gayon mo ako hinanap ng may sigasig hanggang makita mo ako. Panginoon, lubos kong kailangan ang iyong dalisay na ginto na nilinis sa apoy, ang kayamanang langit na hindi mabibili ng pera, ang kayamanang walang hanggan na hindi nasisira ni tumatan. Linisin mo ako, Panginoon, sa apoy ng iyong banal na espiritu. Sunugin sa akin ang lahat na hindi mula sa iyo. Ubusin ang bawat kasalanan, bawat karumihan, bawat mantsa na humahadlang sa pakikisama. Tulad ng panday ginto na nagdadala ng mahalagang metal sa pusali at nililinis hanggang makita niya ang kanyang sariling larawan sa likidong ibabaw. Gayon linisin mo ang aking buhay hanggang iyong larawan lamang ang makikita sa akin. Nais kong maging sisidlan ng karangalan sa iyong tahanan, kagamitang handa sa iyong mga kamay, sundalong handa sa iyong laban. Ayoko nang mamuhay sa espiritual na karaniwan. Ayoko nang manatili sa maligamgam na relihiyon. Ayoko nang masiyahan sa mababaw at walang kapangyarihang buhay Kristiyano. Bumaba nawa ang iyong apoy sa akin tulad ng bumaba noong Pentecostes. Yakapin mo ako ng iyong kaluwalhatian tulad ng yumakap sa bundok ng Sinai. Baguhin mo ako ng iyong kapangyarihan tulad ng binago mo ang mga unang alagad. Mamuno ka sa akin, Panginoon. Kunin ang buong kontrol ng aking buhay. Pamahalaan ang bawat isip, bawat salita, bawat gawa, bawat desisyon. Lubos akong sumusuko sa iyo sa sandaling ito, minamahal na Jesus. Iniiwan ko ang lahat ng pagtutol, lahat ng paghihimagsik, lahat ng pagpupumilit na gawin ang sarili kong paraan. Tulad ng sundalong nagbababa ng sandata sa harap ng panalong kumander, tulad ng basalyo na yumuyuko sa harap ng tunay na hari, tulad ng babaeng ikakasal na lubos na sumusuko sa kanyang lalaking ikakasal sa gabi ng kasal, gayon ako lubos na sumusuko sa iyo. Mamuno ka sa bawat bahagi ng aking buhay na hindi pa lubos na sa ilalim ng iyong pamahalaan. Sakupin mo ang mga teritoryo ng aking puso na nagmamatigas pa sa iyong autoridad. Gibain mo ang mga kuta ng aking kaluluwa na nagtatayo pa laban sa kaalaman. Ako ang iyong babaeng ikakasal, O Jesus, binili ng iyong mahalagang dugo, itinalaga para sa inilaan sa iyong paglil. Naghihintay ako at sabik na naghihintay sa iyo, sa iyong maluwalhating pagbabalik, sa araw na maririnig natin ang tunog ng huling trumpeta at dadalhin sa iyong harapan sa himpapawid. Habang hindi pa dumarating ang araw na iyon, Nananabik ako sa iyong buhay, na presensya na tumatahan sa akin, sa iyong kaluwalhatian na pumupuno sa aking buong pagkatao, sa iyong espiritu na namumuno sa aking buhay. Panginoong Hesus, nananabik ako sa iyo ng buong intensidad ng aking kaluluwa, buong ningas ng aking espiritu, buong lakas ng aking puso. Ang iyong iglesia, ang iyong babaeng ikakasal, ang iyong katawan dito sa lupa ay lubos na nananabik sa iyo, sumisigaw para sa pagpapakita ng iyong kaluwalhati, humihingi ng pagpapakita ng iyong kapangyarihan. Kami ay parang tuyot at uhaw na lupa na kailangang-kailangan ng ulan, parang lupang basag na naghihintay ng tubig na nagbibigay buhay, parang bukirin na kailangan ng patubig mula sa langit. O Ama, ito ang aming sigaw na puno ng pangangailangan. Padalhan mo kami ng iyong ulan. Ibuhos mo mula sa langit ang iyong espiritu sa aming henerasyong uhaw. Buksan mo ang mga pintuan ng langit at ipadala ang pagpapahayag na lubos naming kailangan. Hindi na namin kaya pang mamuhay sa espiritual na tagtuyot na ito. Hindi na namin matiis ang kaparayan na pumapatay sa aming buhay panalangin. Hindi na namin makayanan ang kawalan ng bunga na humahadlang sa aming ministeryo. Kami ay uhaw, kami ay gutom, kami ay nangangailangan ng iyong presensyang hayag. Kailangan kita ng higit kaysa sa hangin na aking hininga, higit kaysa sa pagkain na sumusustento sa aking katawan, higit kaysa anumang bagay sa mundong ito. Lahat ng aking bukal ay nasa iyo, minamahal na Jesus. Walang ibang bukal ng tubig na buhay maliban sa iyo. Ang mga balon ng mundong ito ay sirang sisterna na hindi nakakapagpigil ng tubig. Ang mga bukal ng tao ay agos na natutuyo sa tag-init. Ang mga bukal sa lupa ay ilusyon na hindi nakapagbibigay kasiyahan sa uhaw ng kaluluwa. Tanging ikaw lamang ang may mga salitang nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Tanging sa iyo may lubos na kasiyahan. Tanging mula sa iyo lumalabas ang tubig na nagiging bukal na umuusbong patungo sa buhay na walang hanggan. Walang ibang Diyos maliban sa iyo. Walang kapalit ang makakaupo sa iyong lugar. Walang Diyos-Diyosan ang makakapuno sa puwang na ikaw lamang ang makakapuno. Walang ibang kayamanan sa aking buhay maliban sa iyo, sapagkat lahat ng iba ay dayami na tinatangay ng hangin, usok na nawawala, anino na lumilipas. Sino pa ba ang mayroon kami sa langit kundi ikaw? At sa lupa, ano pa ang hinahangad namin kundi ikaw? Kahit magkahina ang aking laman at ang aking puso, Ikaw ang lakas ng aking puso at aking bahagi magpakailanman. Jesus, Jesus, pangalan na higit sa lahat ng pangalan, titulo na higit sa lahat ng titulo, personalidad na walang katulad sa buong kawalang hanggan. Mamuno ka sa amin sa iyong pag-ibig, pamahalaan mo kami sa iyong biyaya, sakupin mo kami sa iyong awa. Mamuno ka sa amin, Panginoong Jesus, sa bawat taong nakikinig sa panalangin ngayon, sa bawat pamilyang kinakatawan sa sandaling ito, sa bawat sitwasyong mukhang imposible sa paningin ng tao. Sa harap mo, sa banal na sandaling ito, ibinibigay namin ang lahat ng aming pangarap, iyong mga iningatang matagal sa aming puso, iyong mga mukhang namatay na, iyong mga inilibing sa ilalim ng mga pagkabigo ng buhay. Inilalagay namin sa iyong mga paa ang aming mga planong naantala, mga hangaring hindi natupad, mga pag-asang mukhang bigo. Ibinibigay din namin ang aming sariling kalooban, iyong katigasan ng ulo na ayaw sumunod sa sariling daan, iyong katigasan na lumalaban sa iyong mga plano, iyong lihim na paghihimagsik na nakatago sa ilalim ng hitsura ng relihiyon. Nais naming ang iyong kalooban ang mangyari sa aming buhay tulad ng nangyayari sa langit, ng walang tanong, walang reserba, walang kondisyon. Lahat ng kami at lahat ng mayroon kami ay inilalagay sa iyong makapangyarihang mga kamay, Panginoon, sapagkat alam namin na mas ligtas kami sa iyong mga kamay kaysa saan paman. Kami ay iyong, lubos na iyong, hindi na mababawi na iyong, walang hanggang iyong, O Ama naming minamahal. Ang aming buhay ay hindi na sa amin, binili tayo sa mataas na halaga, at ngayon ay lubos na pag-aari mo. At ngayon, O Diyos ng mga kababalaghan, Diyos na gumagawa ng imposible, Diyos na gumagalaw ng mga bundok, Diyos na nagbubukas ng mga dagat, Diyos na humihinto sa araw, Diyos na bumubuhay ng mga patay, Diyos na gumagamot ng mga may sakit, Diyos na nagpapalaya sa mga bihag, Diyos na nagbabago ng mga kwento. Sumisigaw ako para sa imposible sa aking buhay. Ikaw ang espesyalista sa mga sitwasyong imposible. Ikaw ang lumuluwalhati kapag ang mga kalagayan ay hindi na maibabalik ayon sa tao. Ikaw ang nagpapakita ng iyong kapangyarihan kapag wala ng natural na lusutan. Ngayon, sa sandaling ito ng panalangin, dumarating ako upang tanggapin mula sa iyong mga kamay ang imposible na aking kailangan, ang himala na aking hinihintay, ang sagot na aking hinintay. Kahit gaano katagal na ang nakalipas, kahit gaano karaming pinto na ang nagsara, kahit gaano karami ang nagsabi na wala ng pag-asa. Ikaw ang Diyos na gumagawa ng lahat ng bagay na bago, na nagbibigay buhay kung saan may kamatayan, na nagpapaliwanag kung saan may kadiliman, na nagbubukas ng daan kung saan walang landas. Tinatanggap ko ngayon, sa pamamagitan ng pananampalataya, ang imposible na ikaw lamang ang makakagawa sa aking buhay, sa aking pamilya, sa aking kalusugan, sa aking pananalapi, sa aking ministeryo, sa lahat ng bahagi kung saan ako nangangailangan ng himala. Bumaba nawa ang iyong kaluwalhatian sa akin sa sandaling ito, mahayag nawa ang iyong kapangyarihan sa aking sitwasyon, gumawa nawa ang iyong biyaya ng sobrenatural sa aking kwento. Sa pangalan ni Jesus, Amen at Amen. Kapatid ko, kung ang panalangin ito ay lubos na tumama sa iyong puso, kung naramdaman mo ang presensya ng Diyos na gumagalaw sa iyong kaluluwa habang nakikinig sa mga salitang ito, huwag mo itong itago lamang sa iyong sarili. Kailangang marating ng mensaheng ito ang iba pang mga pusong uhaw, iba pang mga kaluluwang nangangailangan, iba pang mga buhay na sumisigaw para sa imposible ng Diyos. Ngayon din, ipakita na naniniwala ka sa kapangyarihan ng panalangin na ating ginawa ng magkasama. Pindutin mo ang button na like dito sa baba, sapagkat ang simpleng hakbang na ito ay deklarasyon ng pananampalataya. Patotoo na sumasang-ayon ka sa lahat ng ating hiniling sa Panginoon. Ngunit huwag tumigil diyan. Ibahagi mo ang video na ito sa iyong mga kaibigan, sa grupo ng iglesia, sa iyong mga kapamilya na nangangailangan ng himala, sa kakilala mo na dumaranas ng sitwasyong imposible. Maging kasangkapan ka ng Diyos upang magdala ng pag-asa sa mga nawawalan na ng pag-asa, magdala ng pananampalataya sa mga hindi na naniniwala, magdala ng buhay sa mga namamatay sa desperasyon. Magpalista ka sa channel na ito kung hindi ka pa nakasubscribe. I-on mo ang kampana ng abiso para hindi makaligtaan ang anumang makapangyarihang panalangin na inihanda ng Panginoon para sa atin. Ang channel na ito ay umiiral upang palakasin ang iyong pananampalataya, patibayin ang iyong buhay panalangin, at ikonekta ka sa Diyos ng mga kababalaghan. At higit pa, sa seksyon ng komento sa baba, isulat mo ang iyong pangalan para maipagdasal ka namin ng tiyak. Oo, isulat mo ang iyong pangalan sapagkat sinasabi ng Biblia na kilala ng Diyos ang bawat isa sa kanyang mga tupa sa pangalan, at nais naming itaas ang iyong pangalan sa harap ng trono ng biyaya. Kung may tiyak kang kahilingan sa panalangin, isang laban na kinakaharap mo, isang digmaan na iyong nilalabanan, isulat mo rito sa baba. Nais naming dalhin ang iyong mga pasanin sa panalangin, ipagdasal ang iyong mga pangangailangan, tabihan ka sa iyong paglalakbay ng pananampalataya. At kung gumawa na ang Diyos ng kababalaghan sa iyong buhay, kung nakatanggap ka na ng himala, Kung naranasan mo na ang imposible ng Diyos, ibahagi mo ang iyong testimonya rito sa mga komento. Ang iyong kwento ay maaaring eksakto ang kailangan marinig ng iba ngayon para hindi sumuko, para magpatuloy sa paniniwala, para manatiling matatag. Tandaan, ang testimonya ng mga banal ang nagtagumpay sa maninira. Ang iyong tagumpay ay magbibigay lakas sa mga nasa laban pa. Manatili ka sa amin, manatiling konektado, huwag iwan ang channel na ito na nakalaan sa pagdadala sa iyo sa mas malalim at makapangyarihang buhay panalangin. Naway ipagpatuloy ng Diyos ng mga kababalaghan ang paggawa ng imposible sa iyong buhay at naway maging buhay na saksi ka ng kanyang di pangkaraniwang kapangyarihan. Ang pagpapala ng Panginoon ay sumaiyo ngayon at magpakailan sa pangalan ni Jesus.